Paano kung ang babaeng inakala nilang duwag ang siyang magsusulat ng katapusan? Ang tanong ay sumiklab sa gabi na nag-iiba ang mundo sa loob ng mansyon at labas nito. Maliwanag ang mga kristal na baso, maingay ang tawanan, mabango ang red wine na kumalat sa hangin, malamlam ang ilaw sa garden na nagmumukhang pintik ng mga lihim. May amoy ng papel at alikabok mula sa antigong kabinet. "Rogelio, ano ba ito?" Tanong niya, may tinig na punit at malamig. "Sinta, may bago tayong simula," sagot niya na may ngiti na hindi nakikinang. Isang pintuan ang bumagsak. Ang eko ng yapak sa marmol ay parang pagpatak ng oras. May tunog ng sapatos, ng perlas na humampas sa kurbata. Sa sulok, may locket na kumislap sa liwanag, maliit at pilak, tila kahapon lang iniwan sa hardin. Sa loob ng locket, may napakaliit na papel na may pangalang hindi na niya aakalain na babanggitin. Ang kanyang mga kamay naupo sa hanging chandelier. "Ano ang ibig mong sabihin na bago?" tanong niya muli. "Inireklamo ko na at iyan na ang desisyon," sagot niya. "Si Liza na ang magiging asawa ko." Nagkatinginan ang mga bisita. May humahaplos ng kandila, may halimuyak ng langis mula sa lamesa, may malamlam na tugtugin sa background. Si Rogelio ay may tinig na matikas, may amoy ng aftershave at makinang na relo. Ang bagong babae, si Liza, nakapula, may ngiti na sopistikado. May maliit na kumikislap na pagkasuklam sa mukha ng asawa. May katahimikan na parang tinta bago pumutok ang pagsugpo. Sa loob ng laban ng mga salita, may isang bisig na kumabit sa isang maliit na bagay sa bulsa niya. Hindi niya inabot ang maleta. Iniwan niya ang mga sapatos, lumabas siya sa garden, hinawakan ang malamig na rattan sa hagdan. Huminga siya ng malalim at muntik ng umiyak. Ngunit may kakaiba sa pagkapikit niya noon. Hindi iyon pag-resign. Ito ay simula ng plano na bibigkasin niya sa sarili ng paulit-ulit sa loob ng mga susunod na araw. Tandaan mo iyan. Si Mara Delgado ang babae, si Rogelio Almeda ang asawa, si Liza Villanueva ang bagong asawa. Sa paligid sila nagkalat ng mga pangalan. Marco, chief guard ng mansion. Vito, ang matapat na hardinero. Ana Cruz, isang freelance investigative journalist. Tomas Reyes, isang abogado. Aling Nena, ang antiquaria dealer sa Quiapo. Raul Mendoza, dating accountant ng pamilya. Captain Reyes ng Customs, at Jonas, isang courier na may hawak ng container manifest. Bawat isa may mukha, galaw at isang papel na gagamitin sa oras ng paghuhukom.
Ang locket, isang ledger at isang lumang passport ang magiging tokens na magpapabagsak sa isang imperyo. Minsan, bago pa man siya napalayas, nakaalay na siya ng isang mundo ng pagod. Siya ay lumaki sa maliit na bahay sa probinsya. Ang unang backstory niya ay punong-puno ng lupa at amoy ng saging. Bilang bata, hinawakan niya ang kaliskis ng lupa at natutong tumulong sa tanim ng kanyang ama. Nalaman niya ang ang sipag ay kayang gumawa ng kaginhawa sa gitna ng kakulangan. Nang siya ay
Nag-aral, nagtrabaho siya sa gabi bilang cashier nang nagsimula siyang mag-ipon. Sa kolehiyo, natutong magbasa ng numero, magbukas ng ledger at mag-analisa ng kita. Ang pangalawang kabanata ng kanyang pagkabata ay ang pagkawala ng kanyang ina. Natutunan niya na ang katahimikan ay may bigat. Mula noon, natutunan niyang itago ang galit sa ilalim ng ngiti at ang plano sa ilalim ng luha. Sa pagiging may edad at may trabaho sa lungsod, nakilala niya si Rogelio. Sa simula ay may sweet na text, may dinner na may red wine, may pangako. Inialay niya ang kabataan para sa pangakong iyon. Ngunit unti-unti, ang negosyo ng pamilya ay naging sentro ng liwanag na nagtatakip ng anino. Nang siya ay napalayas, dala niya ang mga marka ng pagtitiis at isang desisyon na hindi basta bibitaw. Ang pangatlong bahagi ng kanyang backstory ay ang kanyang kasanayan. Natututong magbasa ng kontrata, magbukas ng safe house, maglatag ng network. Ito ay hindi simpleng paghihiganti. Ito ay pagbabalik ng dangal. Si Rogelio naman ay may sarili ding kwento. Siya ay lumaki sa piling ng kapangyarihan. Lumaki siya sa isang mansion, natutong magmaneho ng mamahaling kotse at lumingon sa mga malalaking negosyo. May tatlong talambuhay na nakakabit sa kanya. Ang unang bahagi ay ang ambisyon mula pagkabata, ang ikalawa ay ang unang kompromiso na ginawa para sa pera at posisyon, at ang pangatlo ay ang pag-ibig na pinili niya upang itago ang iba pa. Siya ay may kaunting pagsisiyasat sa likod ng kanyang motibo. Ipinanganak siya sa isang mundo kung saan ang imahe ay mas mahalaga kesa sa puso. Mabilis siyang kumapit sa kapangyarihan, mabilis din siyang magsunog ng tulay. Ang kanyang mga kilos ay may halong pagkalkula at kawalan ng empathy. Nang una niyang tinahak ang landas ng pagkataksil, hindi niya inakala na may babaeng aayaw magpaalipin sa gaguluhang iiwan. Paglabas niya mula sa mansyon, dumating ang malaagaw saling araw na kahinaan at pagtitipon ng mga kaalyado. Ang unang safe house ay isang maliit na apartment sa Pasig na may mga kurtina na mabigat at amoy ng kape. Ang kwarto ay may lumang desk, laptop na may sticky notes, isang maliit na safe na may kandado at isang lumang locket na itinago mula sa gabi. Dito nag-recruit siya ng unang alyado, si Vito ang hardinero. "Mahal kita, amo," sabi ni Vito nang kinapa niya ang braso sa likod ng pintuan. "Hindi ako nagtataka," sagot niya. "Kailangan ko ng tao na hindi natatakot mabasa ang madilim na bahagi ng lupa."
Nag-abot si Vito ng isang maliit na papel. May nakita ako sa ilalim ng pond. Lumingon ang lupa at isang bato. May lumang lata, may passport at papeles. Ang mga detalye ay mabangong lupa, malamig na bakal, mabilis na tibok ng puso, pulbura ng lumang gusali sa likod. Mula sa safe house, sinimulan nila ang paglista. Ledger entries, account numbers, shipment schedules, container numbers. Ang locket ay may naka-inscribe na pangalan na tumugma sa isang lumang supplier sa port. Ang ledger ay may mga pangalan ng shipment na wala sa records.
Ang passport ay may dalawang identidad. Ang mga tokens na ito ay nagbukas ng mundo. Ang plano niya ay simple pero masalimuot. Kailangan niya ng informant sa loob. Kailangan niya ng leak sa security system. Kailangan ng taong may access sa ledger. Kailangan ng abogadong handang mag-freeze ng assets. Kailangan ng isang journalist upang ilathala ang unang piraso at lumikha ng momentum. Si Ana Cruz ang journalist na may hawak ng microcassette at email. Si Thomas Reyes ang abogado na nag-aalok ng proteksyon. Si Raul Mendoza ang dating accountant na may pagkakasakit sa loob na nagpapakita ng konsensya. Si Marco ang security chief ay may anak na nahulog sa utang kay Rogelio. Si Captain Reyes ay may sipres sa port manifest. Bawat isa ay may nangakong kapalit. Sa gitna ng mga unang araw, ginawa niya ang una at maliliit na tuyong pagnanakaw. Naglakad siya sa ilalim ng ilaw ng poste, nakadungaw sa likod ng security camera. May amoy ng langis ng makina sa garahe. May kulay abo sa hangin mula sa malamig na gabi. Nag-open siya ng lumang cabinet at kinuha ang ledger na lihim na inilibing nina Rogelio at Liza sa ilalim ng lumang crate ng wine. Bawat pahina ng ledger ay may tinta, may fingerprint, may marka ng red wax. Kinuha niya ang litrato ng bawat entry at ipinadala sa email ni Ana. Nagkaroon ng unang pag-uusap na puno ng palitan ng salita. "Ano ang nasa likod ng entries na ito?" Tanong ni Ana. "Mga shipment na hindi na-declare," sagot niya. "May container numbers, may shipment, may pangalan ng customs official. Ito ang dapat naming ilathala," sagot ni Ana. "Handa ako." "Tandaan mo iyan," siya muling bumulong. Checkpoint ng tensyon una. Sa gabi ng pagnanakaw, may isang sandaling huminto ang mundo. Tumigil ang oras na parang makapal na likaw ng ulap. Naalala niya ang mukha ng kanyang ina nang sinaktan, ang mga sungay na mga panata na binibit niya noon. Nagpasya siya, hindi na siya babalik. Ang mga alaala ay pumipilit na magbunga ng aksyon. Sa loob ng five hundred na karakter, nadama niya ang pagkahapo, ang init ng dugo sa buhok ng kanyang noo, ang amoy ng basang lupa, ang pandinig ng pag-iyak ng isang pusa hindi nila inaruga. Napagpasyahan niya sa isang iglap ang direksyon na kailangan. Tandaan mo iyan. Simula ng unang infiltrasyon.
Dahan-dahan silang naglatag ng operasyon. Ang plano ay magsimula sa maliit, makuha ang duplicate keycard ni Marco, magpatakbo ng fake delivery na may isang container manifest na naglalaman ng maling shipment figures. May mga tagubilin na malinaw at technical. Una, gumawa ng forged manifest gamit ang lumang template ng port office. Dalawa, itakda ang courier na si Jonas upang makuha ang container sa oras ng shift change. Tatlo, makipag-ugnayan kay Thomas para sa legal backup kung sakaling mapigilan. Habang isinasagawa, ang mga eksena ay puno ng pakiramdam. Ang malamig na bakal ng container door, ang pag-awit ng mga cranes, ang halimuyak ng basaing langis, ang liwanag ng floodlights na kumukutitap sa
Putik. May sampung hanggang labing dalawang palitan ng salita sa loob ng container, bawat isa lumiwanag bilang maliit na eksena ng tensyon. "Ready ka na?" Tanong ni Jonas, may boses na mababa at malamig. "Ready," tugon niya, may kalmadong paghinga. "Tingnan mo ang manifest. May dalawang pangalan dito na hindi namin kilala." "May code," sagot niya. "Ilagay mo sa compartment B, sa ilalim ng kahon. Kung mahuli kami, may alibi. Saan namin kukunin? Safe house. Kung saan ang guard?" Si Marco ay nakashift sa Westgate, papayag siya sa amin pero dahil sa utang. May kamera sina Marco? Oo, may kamera pero may blind spot sa likod. Sino ang nagbabayad sa courier? Ako at isang anonymous fund mula sa isang offshore account. Paano natin mapipiga ang ledger? Sa loob ng container, may U S B na naglalaman ng scanned ledger. Kung mawala ka sa liwanag, magmadali. Tandaan mo yan. Ang mga salita ay pumailanlang. Sa sandaling nabuksan ang container, naramdaman niya ang malamig. May tunog ng metal, may alimawngaw ng hakbang, amoy ng goma. Nakuha nila ang U S B, may laman na mga file ng Excel, mga pangalan, shipment, at isang pangalan na paulit-ulit, Almeda Shipping. Sa loob ng file may record ng isang shipment na sinasabing empty container na tinungo ang isang isla. Subalit, may larawan ng crates na may antigong locket at mga dokumento. Ito ang maliit na pag-asa na kanilang kailangan. Sumunod ang pagbuo ng alyansa. Sa isang maliit na restaurant sa Intramuros, nagtagpo ang grupo. Ang mesa ay may amoy ng adobo, may init ng uling sa kusina at ang bungkos ng papel ay may tinta. Lumapit si Ana na may recorder, si Thomas na may folder, si Raul na may mga lumang bank statements, si Marco na may pag-aalangan, si Vito na may mga larawan ng garden. May anim na palitan ng salita unang umigting at agad na naging higit kapag napansin nila ang bigat ng ebidensya. "Paano namin ipapakita ang authenticity?" Tanong ni Thomas. "May chain of custody," sagot ni Raul. "May mga timestamps ang U S B." "Paano naman ang protection?" Tanong niya. "Safe house." "Sino ang magpo-provide ng suporta?" "A lawyer and journalist," sagot Ana. Magkakaroon ng press conference.
Paano natin pipilitin ang freeze? We file a civil complaint and request temporary injunction and asset freeze, sagot Thomas ng maikli at may propesyonal na bigat. Kailangan natin ng court order at isang cooperating official sa customs. May contact na ba kayo? Captain Reyes, sagot Raul. May kanya siyang alok. Ano ang kapalit? Confidentiality and immunity. Kailangan ng deal. Tandaan mo yan. Ang handshake na nangyari ay hindi simpleng kasunduan. Ito ay isang alliance. Ang una nilang operasyon upang lumikha ng pampublikong pangyayari ay isang soft leak. Pinadiskaril nila ang maliit na thread sa social media. Ginamitan nila ng fake persona na maglalabas ng larawan ng locket at hint ng ledger. May mga hakbang, subukan ang reaksyon ng pamilya, gumamit ng clickbait, lumikha ng demand. Inilabas ni Ana ang unang bahagi ng istorya na may larawan ng red wine. Muglasan at garden. Isa daw itong palatandaan. Nag-umpisa ang tsunami ng curiosity. May senyales ng panik sa loob ng mansion. Si Rogelio ay napansin ang isang text. May lumabas sa net. Nagsimula ang mga tawag. Anong nangyari? Tanong ni Liza. May lumabas, sagot niya. Ayusin natin. Sino ang naglabas nito? Hindi namin alam. Ito ay action ng press, sabi ni Rogelio. Mag-hire ng damage control. Kailangan ng alibi. May nito man. Mag-ingat ka sa ledger, utos ni Liza. May halong pagkabalisa at pag-iingat. Tandaan mo iyan. Tension moment number two. Nang unang lumitaw ang artikulo, nagkaroon ng paggising na hindi inaasahan. Sa loob ng five hundred hanggang six hundred karakter, nadama ng lahat ang pag-igting. Ang telepono ay ring-ring. Sa loob ng bahay may bump ng paa sa hagdan, may kaluskos ng tela. Ang red wine ay may amoy ng nagbabagang dugo. Ang mga mata ni Rogelio ay nangingisay. Ang mukha ni Liza ay parang nahihilo. Ang mundo ng tagapagsalaysay ay tumigil sandali habang lumalabas ang unang piraso ng katotohanan. Alam nilang hindi na mawawala. Habang pinalalakas nila ang pananaliksik, nagpatuloy ang mga hakbang teknikal, detalyadong proseso ng pagkuha ng bank statements, pagsubaybay sa mga wire transfer, pagtawag sa mga suppliers ng shipping para i-confirm ang mga manifests at pagkuha ng subpoena. Ang isang procedure para sa investigation ay malinaw. Request for bank records via subpoena, coordinate with customs for manifests, analyze ledger discrepancies using forensic accountant, preserve chain of custody of U S B image. Ito ay mga three hundred karakter na detalyadong technical na paliwanag na malinaw at lohikal. Nagbigay ito ng kapanatagan sa grupo. Ang panliligalig ay nag-ugat sa loob ng pamilya. Si Marco unti-unting naging
Masyadong interesado sa seguridad. Si Vito ay nalungkot sa mga bunga ng katotohanan. Si Raul ay nagtatago sa gabi at umiiyak. Si Ana ay nakipag-usap sa editor na may malamig na boses. "Kailangan natin ng proof before publishing or we will be liable." "May proof kami," sagot niya. "Ledger, U S B, passport. Then print it," utos ng editor. "But be careful." Paglipas ng panahon, lumaki ang pressure. Naglunsad sila ng mas agresibong operasyon. Peke at drop na leaks, staged confrontations, at isang engineered sting sa harap ng press. May isang gabi ng dramatikong pag-ayos, isang dinner setup sa isang boutique hotel kung saan ipapakita ni Ana ang isang preview ng larawan at isang recording sa isang maliit na projector. Si Rogelio ay nakaimbita sa isang charity event. Doon nila planong i-play ang leaked recording na kukumpirma sa pakikipagsabwatan niya sa ilang customs official. Ang mga pag-uusap dito ay mapurol at mabilis. "Handa na ba kayo?" tanong niya sa grupo habang nakatayo sa madilim na silid. "Oo," sagot ni Ana. "Playback ready?" tanong ni Thomas. "Ready," sagot Raul, may basang palad. "Camera set up?" tanong ni Marco. "Oo," sagot Jonas. "Patunayan natin. Tandaan mo iyan." Ito ay isang mahabang palitan ng salita, kundi palitan ng mga susi ng pagkilos. Climax. Ang gabi ng pagkakahuli ay puno ng ilaw at
tunog. Nagkumpol ang press sa ballroom, may mga ilaw at ang projector ay umiikot. May tinig sa speaker. "May ebidensya ang aming koponan." May amoy ng perfume, may tunog ng pagkikiskis ng upuan. At sa gitna ng kamahalang iyon, naglabas ang projector ng ledger, ng manifest at ng litrato ng locket na kinunan sa hardin. Isang recording ng isang tawag ang pinatakbo. "Kunin mo lang ang customs at ilagay mo sa container. Naintindihan mo?" Si Rogelio ay tumigil. May boses na naglalagablab sa audio. "Sino ang nagre-record niyan?" sigaw ni Liza. "Hindi ko, hindi ako," sagot ni Rogelio, may pag-urong. "Ito ay klaro," sabi ni Ana sa mikropono. May manifest na nagpapakita ng empty container na may crates na hindi na-register. Ito ay trafficking ng antikong pieces at undocumented shipments. Rogelio Almeda, may accomplices. Ang tanong ay bumungad, paano niya ipapaliwanag? May isang mahabang serye ng palitan ng salita sa entablado nang maibahagi ang audio at photos. "Paano ninyo nakuha ito?" tanong niya ng may galit at takot. "May mga taong nagsalita," sagot niya na may tensyon. "Sino?" "Mga taong nagbukas ng mata." "Ito ay kasinungalingan." "Ito ang totoo," tugon ni Ana. "Tandaan mo iyan." Sa huli, may police investigation dahil sa public exposure. Hindi na kayang itago ng pamilya ang mga transaksyon. Ang mga accounts ay kinomisyon at ang mga lawyers ni Rogelio ay nagpadala ng cease and desist. Ngunit ang momentum ay hindi matigil. Tension moment number three.
Sa oras ng pagkahuli, nadama ang kapanglawan at bigat. Sa loob ng five hundred hanggang six hundred character, may tunog ng metal na naglulukso, may amoy ng coffee na nasunog, may mabilis na paghinga at ang pakiramdam ng oras na tila sumabog. Siya ay tumayo at tiningnan ang kanyang mga kamay at iniisip ang presyo ng hustisya. Tandaan mo iyan. Ang capture ng antagonist ay hindi isang instant takedown. Kailangan ng legal process. Ang mga bank accounts ay iniharap sa hukuman at humiling ng freeze ng assets. May procedural na paglalarawan. File for temporary restraining order against transfers. Submit affidavits and forensic accounting to the court. Coordinate with customs to place hold on containers. Request preservation letters to banks and offshore entities. Ito ay three hundred character ng proseso na malinaw at praktikal. Sa loob ng mga linggo, may raid sa warehouse at may seizure ng mga containers. Captain Reyes ay naging cooperating witness matapos matakot sa exposure. "Hindi ako makatulog," sabi niya sa korte habang nagbibigay ng listahan ng mga container. Sa harap ng publiko, may paghingi ng proteksyon at immunity ang ilan. Sa mid-climax, may isang malaking confrontation sa harap ng kamera. Si Rogelio ay dahan-dahang nawala ang pangalan. Sa live press conference, ang lawyer niya ay nagsabing may malisyang pag-atake. Ngunit, ang ebidensya ay nakalatag. Ang ledger ay nagpakita ng signed receipts. Ang passport ay nagpakita ng double identity. At ang locket ay nagkabit sa pangalan ng isang antique dealer na iniregalo sa isla. Sa isang dramatikong palitan ng salita, ang pagkakasala ay inilatag. "Ano ang sinasabi ninyo?"
Tanong ni Rogelio. "Hindi ninyo kami mapipigil," sagot ni Mara. "Hindi ako naghahanap ng pag-ibig, nais ko ng hustisya." "Mamamatay ka ba para ito?" "Hindi, mabubuhay ako dahil dito. Tandaan mo iyan." Ang salita ay paulit-ulit, nagiging mantra. Ang mga resulta ay magkakaiba. May mga arestado, may mga pinatunayan na guilty sa administratibo at criminal cases, may asset freezes. May public apology ang ilang empleyado. May mga penalidad at multa. Ngunit may isa pang resulta. Ang paraan ng buhay ng pamilya ay nagbago. Si Liza, na inakala nilang bagong asawa, ay nag-alis ng kanyang pangalan sa social media at nagbalatkayo. Si Marco ay nahuli sa gitna ng kontrobersya. Si Vito ay naglukab ng ngiti dahil natupad ang kanyang pangako. Si Raul ay nagkasala ng loob ngunit nagbago. Si Ana ay binigyan ng award. Si Tomas ay naging isang halimbawa ng integridad. Si Jonas ay naging testigo.
Sa bagong reordering, ang mansyon ay hindi na kasing lakas. Ang panibagong balanse ay malinaw sa entablado ng mga usapan. May negotiation scenes kung saan nag-uusap ang mga abogado at ang grupo. May tansang palitan sa mga pangunahing negosyasyon, bawat isa na may kalakip na kondisyon. I-freeze ang assets una. May contingency fund ba kayo? Mayroong daan sa escrow. Ibigay ang evidence chain. May confidentiality agreement. Kung hindi, ilalabas namin ang lahat. Ano ang kapalit? Immunity para sa mga whistleblowers. May sapat na proteksyon? Yes, witness protection at relocation program. Pahintulutan niyo kami ng window para mag-ayos. Tandaan mo iyan. Ito ay isang serye ng tawaran, pagkikita at pag-ubos ng mga pag-alinlangan. May isa pang mahaba at makabuluhang eksena kung saan humarap sila sa hukuman. Ang courtroom ay may amoy ng gulaman at tinta. May liwanag ng araw na pumasok sa bintana. May madami silang ebidensya. May mga witness testimonies. Ang pagsasalaysay ng mga salita sa korte ay mabigat. Ang mga detalye ng ledgers ay ipinakita sa screen. May diagrams at may forensic accountant na nagsabi ng analytical breakdown ng funds flow. Ang testimonya ay gumuhit ng larawan ng katiwalian, ng container shipments, ng passport identity fraud. Ang hukom ay tumingin at nagbigay ng preliminary injunction. Ito ay tagumpay. Pagkatapos ng pagsaksaw ng hustisya, dumating ang katahimikan na may bagong hugis. Sa ilang linggo, ang pamilya ay nawala sa mata ng publiko. May mga natitirang sugat. Siya ay naglakbay patungo sa ibang bansa para sa kaligtasan ng kanyang anak. May isang maliit na bahay sa ibang bayan na may garden kung saan si Vito ay tumulong magtanim. May malamig na kape tuwing umaga. May pag-ayos ng mga papeles, bagong identity, bagong passport. Ngunit, ang pinakamasama ay hindi nabalik. Epilogo, isang buwan pagkatapos. Isang buwan ang lumapas at ang lungsod ay nagsisimula pa lamang maghilom. Sa maliit na apartment, nagmulat siya sa umaga at pinakinggan ang radyo. May headline na nagsasabing Almeda Shipping under investigation, assets frozen. May mga politiko na nagsasalita. May mga supporters na nagpapadala ng mensahe. Si Ana ay nagpadala ng link ng kanyang column. Si Tomas ay nag-text ng
Bilis at sinabing may preliminary order na. Ang kanyang bata ay matutulog sa kwarto at siya ay tumingin sa locket na dating itinago sa ilalim ng unan. May kalakip na pag-asa. Sa seven hundred karakter, naisip niya na hindi pa tapos ang laban, ngunit may silbi na ang kanilang ginawa. Tandaan mo iyan.
Epilogo tres buwan pagkatapos. Tatlong buwan ang lumipas at may mga pagbabago sa systemic level. Ang Customs Office ay naglabas ng bagong policy para sa monitoring ng containers. May audit sa port manifest at may mga bagong protocols. May mga arrests na naganap at may ilang plea bargains. Ang komunidad na dati ay tahimik ay nagsimulang mag-usisa. May mga bagong leader na tumayo. Si Vito ay pinangalanan bilang community organizer sa kanilang barangay. Ang mga pangalan sa ledger ay naging simula ng mas malawak na imbestigasyon. Sa seven hundred fifty karakter, ang kanyang pakiramdam ay humahalo. Pagod, kagaanan, at pag-asa. Tandaan mo iyan. Epilogo sais buwan pagkatapos. Anim na buwan ang lumipas at ang buhay ay nag-ayos sa ibang anyo. Si Mara ay nasa ibang bansa, may bagong pangalan at bagong passport. May mga artikulo na nagsasabing "From Exile to Advocate." Siya ay nagsimula ng maliit na N G O na tumutulong sa mga whistleblowers at sa mga biktima ng korupsyon. Si Ana ay nag-publish ng isang libro tungkol sa kaso. Si Tomas ay tumulong maglunsad ng isang training program para sa mga legal defenders. Si Vito ay nagdemanda para sa reparations at nakuha ang suporta ng komunidad. Si Raul ay nagbigay testimony at natulungan ng witness protection. Sa otsuraang karakter, ang kanyang puso ay nagbago. Hindi ito tungkol sa pagbalik ng dating buhay, ito ay tungkol sa pagbibigay ng bagong kahulugan sa hustisya. Tandaan mo iyan. Sa huling mga linya, ang kwento ay nagwakas sa isang malumanay na tono. Siya ay nagbukas ng pinto sa garden, hinawakan ang malamig na bakal ng gate at nakita ang mga halaman na unti-unti nagbabalik sigla. May red wine sa baso, ngunit hindi para ipagdiwang ang pagkawasak ng iba. Ito ay para ipagdiwang ang pag-asa. Ang ledger ay naiprint at nakalagay sa isang archive para sa public access. Ang locket ay ibinalik sa museum kasama ang label na nagsasabing "Recovered Artifact Related to the Almeda Case." May mga bagong batas na naglalayong i-verify ang shipping manifests at magpataw ng mas mahigpit na pagsiyasat. Maraming tao ang nagbayad ng presyo, ngunit may ilang natanggap ng katarungan. Kung ang kwento ay nagtuturo ng isang bagay, ito ay na ang katotohanan ay may timbang at kadalasan ang pinakamaliliit na bagay ay may kakayahang magpabagsak ng pinakamalaki. Ang babae na sinalaysay natin ay lumabas mula sa eksena na hindi lamang nagdala ng pagkamartsa, kundi ng pag-asa sa ibang tao. Ang kanyang huling nag-isang linya na inuulit sa mga sandali ng kadiliman at kaliwanagan ay naging tanda ng kanyang lakas. Tandaan mo iyan. Kung ang kwento na ito ay nagpaantig sa iyo, ibahagi ito. Maraming mga katotohanan ang naghihintay na matuksan. Tandaan mo iyan.